Na makaramdam ng bagsik ng bagyo dito sa Cebu ay ang Lapu-Lapu City. Hindi biro ang epekto nito dahil malaki ang pinsala sa buhay at ari-arian. Bilang paghahanda ng anumang sakuna ay gumamit na ng makabagong teknolohiya ang Local Disaster Group. Itinuro nila ito sa mga mag-aaral upang makatulong din sila sa disaster preparedness. Malapit sa dagat ang Lapu-Lapu City, Cebu, na merong kalahating milyong residente. Kapag may bagyo, ang lungsod ang ilan sa mga lugar sa Cebu na unang hinahambalos. twenty twenty-one nang manalasa ang bagyong Odette sa Cebu. Sa Lapu-Lapu City, siyam ang naitalang patay. Karamihan hindi kaagad nakalikas. Kasunod ng sakuna, nagpasya ang lungsod na paigtingin ang paghahanda. Isinulong ang pagtuturo ng disaster preparedness sa anumang sakuna sa mga barangay at mag-aaral para mas mapadali ang pagpapaintindi at pagtuturo. Gumamit sila ng teknolohiya gaya ng mobile app na kukolekta ng mga importanteng impormasyon sakaling may sunog, bagyo at iba pa. Ilang tap lang sa cellphone, makikita na ang epekto ng kalamidad sa isang barangay. Anumang makakalap na datos sa mobile app, pwedeng bumuo ng mapang magpapakita ng pinsala sa lugar.
Using technology is a must in the near future. Naa sad tay history nga mahatag sa mga new generations and kanang makahatag sa, makahatag sa ta nilag heads up for future problems.
Itinuro ng Dutch at environmental engineer na si Yubo Paques ang makabagong teknolohiya para sa disaster preparedness sa Lapu-Lapu City. Sa tulong ng mobile data collection, mas mapapaayos ang pagresponde sa mga nangangailangan.
In the Philippines, almost everybody has a cell phone. And one of the very powerful cell things of a cell phone is that you can take photos and it has a G P S, so you can take your location. That means that communities can now map out their environment. That's no longer the prerogative of L G Us and government agencies. We can empower communities to map out where they feel good and what needs improvement. I think that would be wonderful.
Bukod sa mga application, tinuruan din ang mga estudyanteng magbasa ng mga mapa sa mga website na gawa ng Department of Science and Technology. Ang iba, inaral ang pagkuha ng video sa cellphone para mabilis na mai-report sa kinauukulan ang anumang mga nangyayari sa kanilang lugar. Ang proyektong ito, ginagawa sa mga barangay ng lungsod, ay kabilang sa kanilang disaster resilience o kanilang puspusang paghahanda sa mga delubyo.
Know your hazard, and if the community is risk-informed, uh, it promotes disaster resilience.
So what we're doing, we use technology, we inform the community on the hazards within their neighborhood, and we empower them to analyze what are these hazards that affects their lives, their livelihood, their communities. And we bank on the students because, uh, these are, you know, uh, our, our youth now are very techy. So this is one of the of, of our trust in Opong Andam. We use technology, sa using technology to teach the, the community, and they will be the one to analyze, they have to do the risk assessment.
Ikinatuwa naman ito ng Department of Information and Communication Technology, isa sa mga ahensya ng gobyerno na nagsusulong sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya lalo na sa pag-iwas sa epekto ng mga sakuna.
For that development, uh, it's very uh, commendable, no? Uh, for especially for L G Us initiating that kind of uh, encouragement sa youth to, to build or develop applications on disaster resiliency. As, as for D I C T, we, we encourage individuals, no? Youth, uh, uh, especially, uh, schools to participate in our, uh, startup challenge, uh, which is, uh, headed by our I I D B division. Uh,
Bukod sa mga mag-aaral, tinuturuan din ng D I C T ang mga taga-barangay kung paano gumamit ng mga emergency communication system. Tuloy-tuloy din ang mga training hindi lang sa Lapu-Lapu kahit na sa ibang mga lungsod at bayan sa Central Visayas.
communication is really vital on disaster, no? Especially on response and gathering information from the ground. We, uh, our, our, our decision makers, our responsible officials, they need really essential element of information from, from the ground for them to be able to come up with a, a great decision to what's response needed in the locality. So, in the absence of communication, our, our decision makers will not be able to have, uh, really what's, what's really happening on the ground.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority noong twenty twenty-two, eighty-four point nine percent ng mga bahay sa Pilipinas ang may smartphone. Kung gagamitin ng maigi, malaki ang naiaambag sa lipunan. Sa pamamagitan ng teknolohiya na naaabot na ng ating mga kamay ay napupunan ang puwang sa ating paghahanda sa anumang sakuna na dati ay ginagawa lang ng mga lokal na pamahalaan. Sa pamamagitan ng mga mobile application,